Sa panahon ngayon, malaki talaga ang naitulong ng mga charity vloggers. Isa na nga dito sa charity vloggers na nagbabahagi ng tulong ay itong si Pugong Byahero. Libo-libong tao na ang nabigyan ng tulong ni Pugong Byahero. Karamihan sa kanyang mga nabigyan ng tulong ay ang mga katutubong nakatira sa bundok. Marami rin ang humahanga kay Pugong Byahero dahil sa kanyang buwis buhay na ginagawa, na kahit nasa liblib o napakadelikado na lugar, ay walang pagdadalawang isip, agad niya itong pinupuntahan upang makapagbigay ng tulong sa mga taong nangangailangan.
Kamote. Oh, dali. Oh, eh, mainit buso. Huwag niyo nang ano yung bata at mainit.
Si Pugong Byahero ngayon ay number 2 most viewed charity vloggers dito sa ating bansang Pilipinas. Meron na siyang total video views na umaabot na sa 1,214,735,704. At may subscribers sa ngayon na umaabot na sa 3,860,000 subscribers sa kasalukuyan. Kaya sa video na ito mga idol, ay ating pag-uusapan at aalamin kung magkano na nga ba ang latest YouTube estimated sahod ni Pugong Byahero ngayong 2025. Gamit ang public website na Social Blade, ay ating malalaman o makikita ang latest YouTube estimated sahod ni Pugong Byahero. Sa mga hindi pa nakakaalam, ang Social Blade ay isang public website na kung saan kahit sino ay pwedeng tumingin sa analytics at estimated earnings ng isang YouTuber or influencer. So yun mga idol, nandito na tayo sa Social Blade, at ito ang Social Blade channel ni Pugong Byahero. Dito sa kanyang subscribers ay nasa 3,900,000 na. Video uploads naman ay nasa 2,700 na. Total video views naman ay nasa 1.2 billion na. At ginawa ni Pugong Byahero ang kanyang YouTube channel noong August 21, 2016. At dito naman sa baba mga idol, ang total grade niya ay nasa letter B positive. Social Blade rank ay pang 36,377. Subscriber rank ay pang 1,007. Video views rank ay pang 16,306. Country rank dito sa Pilipinas ay pang 58. At ang people rank naman ay pang 592. So yun mga idol, dito naman tayo sa subscribers ni Pugong Byahero. Noong last 30 days, ay merong pumasok na 40,000 subscribers. At dito naman, sa video views ni Pugong Byahero, noong last 30 days, ay merong pumasok na 22 million views.
So yun mga idol, dito naman tayo, sa daily channel metrics ni Pugong Byahero, noong last 30 days. Makikita natin dito, ang pumasok na subscribers, pumasok na video views, at ang estimated earnings, sa bawat araw. Pero mga idol, ang titingnan natin dito, ay ang daily average, at weekly average. At disclaimer lang mga idol, ang impormasyon na ibinabahagi ko sa inyo, ay isang estimated earnings lamang. Dahil ang website na ito, ay nagbabase lamang sa views ng bawat video. So yun mga idol, umpisahan natin dito, sa daily average. Dito sa subscribers ni Pugong Byahero, sa loob ng isang araw, ay merong pumasok na 1,300 subscribers. At sa video views naman ni Pugong Byahero, sa loob ng isang araw, ay merong pumasok na 732,303 views. At dito naman, sa estimated earnings ni Pugong Byahero sa loob ng isang araw, simula dito sa lowest, ay merong pumasok na 183 US dollars, hanggang sa highest na umabot ng 2,900 US dollars. At kung i-convert natin ito sa Philippine peso, ang katumbas nga pala ng 1 US dollars sa Philippine peso ngayon ay nasa 56 pesos. So yun mga idol, ang katumbas ng 183 US dollars sa Philippine peso ay nasa 10,248 pesos. Ito ang posibleng kikitain ni Pugong Byahero sa loob ng isang araw, sa lowest estimated earnings. At ang katumbas naman ng 2,900 US dollars sa Philippine peso ay nasa 162,400 pesos. Ito naman ang posibleng kikitain ni Pugong Byahero sa loob ng isang araw, sa highest estimated earnings. Bago natin ipagpatuloy ang video na ito, ay please naman po mga idol, pakiclick naman ng like, bilang suporta, sa video na ito. Maraming salamat po mga idol. So yun mga idol, dito naman tayo sa weekly average. Dito sa subscribers ni Pugong Byahero, sa loob ng isang linggo, ay merong pumasok na 10,000 subscribers. At dito sa video views ni Pugong Byahero, sa loob ng isang linggo, ay merong pumasok na 3,856,943 views. At dito naman, sa estimated earnings ni Pugong Byahero, sa loob ng isang linggo, ay merong pumasok na 964 US dollars, hanggang sa highest na umabot ng 15,000 US dollars. At kung i-convert natin ito sa Philippine peso, ang katumbas ng 964 US dollars sa Philippine peso ay nasa 53,900 84 pesos. Ito ang posibleng kikitain ni Pugong Byahero sa loob ng isang linggo sa lowest estimated earnings. At ang katumbas naman ng 15,000 US dollars sa Philippine peso ay nasa 840,000 pesos. Ito naman ang posibleng kikitain ni Pugong Byahero sa loob ng isang linggo sa highest estimated earnings. So yun mga idol, dito naman tayo sa monthly estimated earnings at yearly estimated earnings. At uulitin ko lang mga idol, ang impormasyon na ibinabahagi ko sa inyo ay isang estimated earnings lamang. Dahil ang website na ito ay nagbabase lamang sa views ng bawat video. So yun mga idol, simulan natin dito sa monthly estimated earnings. Simula dito sa lowest, ay merong pumasok na 5,500 US dollars hanggang sa highest na umabot ng 88,000 US dollars. At kung i-convert natin ito sa Philippine peso, ang katumbas ng 5,500 US dollars sa Philippine peso ay nasa 308,000 pesos. Ito ang posibleng kikitain ni Pugong Byahero sa loob ng isang buwan sa lowest estimated earnings. At ang katumbas naman ng 88,000 US dollars sa Philippine peso ay nasa 4,928,000 pesos. Ito naman ang posibleng kikitain ni Pugong Byahero sa loob ng isang buwan sa highest estimated earnings. So yun mga idol, dito naman tayo sa yearly estimated earnings. Simula dito sa lowest, ay merong pumasok na 63,000 US dollars hanggang sa highest na umabot ng 1 million US dollars. At kung i-convert natin ito sa Philippine peso, ang katumbas ng 63,000 US dollars sa Philippine peso ay nasa 3,528,000 pesos. Ito ang posibleng total na kinita ni Pugong Byahero sa loob ng isang taon sa lowest estimated earnings. At ang katumbas naman ng 1 million US dollars sa Philippine peso ay nasa 56 million pesos. Ito naman ang posibleng total na kinita ni Pugong Byahero sa loob ng isang taon sa highest estimated earnings. Ngunit sinasabi ko na sa inyo mga idol, ang impormasyon na inyong napapanood ay isang estimated earnings lamang. Dahil ang website na ito ay nagbabase lamang sa views ng bawat video. At yung highest estimated earnings na ating nabanggit na sobrang laki, ay makukuha lamang yan ni Pugong Byahero kung ang lahat ng nakapanood sa kanyang YouTube video ay hindi nag-skip ng ads. Pero bihira lang na walang mag-skip ng ads, kaya dito lang malapit ang estimated earnings ni Pugong Byahero sa lowest estimated earnings. Pwedeng nasa times 3 o times 4 ng lowest estimated earnings ang estimated earnings ni Pugong Byahero. So yun mga idol, hanggang dito na lang ang video na ito. Maraming salamat po mga idol, sa panonood.